Okay, smooth. May o-ring na. Ito yung 3 natin. Ito yung 2. Alright, smooth. Alright. Ito yung isa natin. Yun yung washer. Kunin mo, Kim. Lagyan mo ng gas. Gasolina. Yun. Alright. Spacer, tapos spring. Overload relief, kabit na.
Wala.
Yan. Nagas mo na to. Okay. Ito yung dulo niya dito. Spacer yan. Para sa seat ng spring. Yung, pag ano yan. Tapos overload relief. Isa pa. Tapos, <clears throat> meron pa sa ilalim yan dito. Isa. Pwede na ikabit ang takip. Yan. Yo. Yan. Alright. Ang kabila, okay na. Tight na lahat. Final na lang. Okay. So yung spring nito, ito yan, may grasa na. Alright. Kaya tanggal muna yung gas. Gas stroke. Sa ilalim. Okay. Buhatin nyo. Okay. Ibabaw. Alright. May o-ring lahat. Okay. May o-ring. Kabit na natin yan. Spring. Bolt ready. Let's go. Bolt in. Partida pa. Hawak pa cellphone ah. Okay, aling key.
Okay, sa ilalim. Okay na mo sa ilalim.
Ilagay. Ito.
Tapos bukas to. Okay, buddy, at ano na tayo? Break time na tayo at ano na tayo? Tomorrow continue.